Hello guys, ako nga pala si Rinell Banda at nanonood kayo ng Buhay sa Cruise Ship at kasama natin ngayon ang mga members ng Working Pinoy Cruise Ship na si Mon Mon at saka si Melvin, no? At eto, na-inspire ako sa kanilang mga kwento kasi first timer sila na magbabarko at lahat sila both land-based, no? Pero magkaiba ang agency nila. So si Melvin ay sa NCL at si Mon Mon naman saan ka? Sa Magsaysay, sa anong barko?
Viking.
Viking. So si Admin Ruth, isa nating admin sa Working Pinoy na nagtatrabaho sa Viking Cruise. Ayan, baka makasama mo, admin, sir. <laughs> May specific na barko ka na ba, Mon Mon?
Yung bago ng Viking, which is the Viking Sky.
May Viking. Viking Sky. Yun ang pinakabago ba?
Yun ang pinakabagong barko ng Viking.
Wow! Kailan ba marirelease yung Viking Sky na yan?
Actually, as per the fleet manager, ang sabi nila sa amin is early next year, like January. So, by end of the year, makakasampa na kaming mga bagong crew ng Viking Sky.
Oo. Oo. Wow! Ah, nice. Excited ka ba? Excited? <laughs> Oo.
Of course, kasi syempre first time kong magbabarko and especially hindi rin ganun kadali na pumasok, lalo na kung sa Viking na sinasabi nga nila is one of the top cruise line sa industry nila.
Oo. Oo. Oo.
So napakalaking appreciation na nakita nung mga principal from Viking yung potential ko na maging isa sa mga crew nila.
Mm. Mm. Oo.
So very thankful ako dun din sa mga sumuporta at saka nagtiwala sa akin.
Oo.
So sa mga aspiring, wag kayong mawala ng pag-asa na baka isipin nyo na this is just for a graduate or a college graduate people.
Mm, mm. Mm. Mm.
Pero hindi, this is about yung skills and abilities na pwede nyo ipakita. Kaya be confident at saka be yourself lang kapag halimbawa na nasa principal interview kayo or even sa interview pa lang, just give your best shot and God will do the rest para sa atin.
Yes. Oo. Hmm.
So,
Napaka-inspiring message naman yan galing sa'yo, Mon, no? At saka ano ba trabaho mo ron?
actually, ang magiging trabaho ko doon is part ako ng F&B department, which is mag-start ako from cafe attendant.
Okay. Okay.
And then, sooner or later, wala namang makakapagsabi kung hanggang saan yung magiging journey natin pagdating dun sa barko.
Oo. Oo. Great, great. Oo, tama-tama yan. May na-interview nga ako sa Viking Sea, no? Nagsimula lang siya sa pinakamaliit, actually, no? At ngayon, nasa mataas na posisyon na siya. So, nandito tayo ngayon sa Viking Sea at ating kasama ngayon si Meriel, no? Okay.
Hello.
First contract niya po dito sa Viking Sea. At sa ibang barko rin? Or
No, it's my first time to work on board.
on board the ship?
Yeah.
Yeah.
Yes.
Saan ka ba nagtatrabaho dati?
Before I used to work as a housekeeping room attendant in Shangri-La Makati.
Okay. Oh, wow. Yeah, for how long?
Yeah, for For 1 year and 3 months.
1 year and 3 months. And then after that, you apply in a shipping agency?
Yeah. Yes, I applied in Magsaysay.
Okay.
And then when I worked on board, I was accepted as a custodial hotel utility.
Yeah. Okay.
And after exactly 1 month of arriving here, I got promoted.
Oh.
I was offered the job for global administrator.
Wow. Global Administrator, yeah. Kita mo yan, biruin niyo po yan, <laughs> guys.
<laughs> Ang layo.
1 month lang na-promote na at saka napakalayo sa job mo, di ba?
Yes po.
Okay, so isang opportunity to talaga, na?
Yeah.
Sa galing sa ating <laughs> taas kay Lord.
Yes. Yes. Opo.
Marami po salamat, Lord.
Parang ang layo.
Oo, parang napakalayo nga talaga.
And meant to be, ano ni Lord.
Message, message.
Oo, gano'n naman talaga eh. Alam mo ba ako, nagtatrabaho ako waiter. Oh, tapos napunta ako sa bellboy.
Mhm.
So, napakalayo.
Opo.
<laughs> Napunta ako sa front office department ngayon. So, anong adjustment mo naman sa transition ng trabaho? Madali lang naman ba ang trabaho dyan sa Global Administrator?
I mean, kahit saang department ka naman, there's always a challenge.
Yes?
But if we make excellence as our habit, we could make it wherever, whenever.
Yes. Yeah, that's true. So, Meriel, alam ko nga nangarap ka rin na makasakay dito sa barko, no?
Yes, it's a dream come true.
<laughs> Eh, ano naman, yeah, dream come true talaga, di ba?
Yeah.
At saka napakahirap ata na pinagdaanan mo bago mo narating to.
Mm-hmm. Yes, of course.
Yeah? Hindi biro ba?
Ay, hindi.
Yung pinag-applyan mo.
No, right after I graduated, I applied sa lahat ng shipping agencies na kaya nyong i-name, name it, and I've been there, and I got rejected more than a dozen of times already.
<laughs> Puntahan? <laughs> Yes. That's true. Oh, see?
But then, if you really want it and you pray hard for it, God will surely support you.
Yeah.
The universe will support you in whatever you want.
That's true, Meriel. I really admire what you said. So ano naman ang mensahe mo sa mga nangangarap din na makapasok sa barko?
If you really want it and your heart is into it, just do your best and don't give up. And if it's meant to be na pinag-pray mo kay Lord, He will provide you with the right person, with the right agency at the right time.
Tama. Na-starstruck po ako sa kanya, mga kaibigan.
<laughs> Thank you.
<laughs> Land-based, anong trabaho mo ron?
Actually sa land base, para for the information of all, baka magulat kayo, bigla akong naging cafe attendant.
Oo. Oo.
Pero I'm already an assistant manager sa isang 5-star hotel sa Kuwait, which is Movenpick Hotel.
Oo. Okay. Alright. Okay. Oo. Oo.
And very thankful din ako dun sa hotel na pinagtrabaho ko dahil binigay nila lahat talaga ng tools pagdating sa F&B work. Like for example, nag-start din ako dun sa Kuwait as a waiter.
Oo. Okay.
And then yearly, I was promoted.
Oo.
First promotion is captain, naging restaurant supervisor, and before I leave the company, they promote me as an assistant manager.
And then when I informed them na gusto kong i-pursue talaga yung dream job ko, which is sa cruise, they support me dun sa gusto ko and they give me the best of luck.
Yeah. Yeah. At saka ang kagandahan niyan mo, no, nagpaalam ka ng maayos, no? Doon sa pinapasukan mo dati, doon sa land base. Yun ang kagandahan.
Kaya dun sa mga aspiring na nagtatrabaho din land-based, kung gusto niyo talagang i-pursue yung job niyo sa cruise line, ang suggestion ko lang sa inyo is huwag niyo nang antayin yung sinasabi na baka hindi mo pa time. Kasi wala namang pwede magsabi nun.
Oo, oo. Yes.
Basta ang gawin nyo, try and try, and then you will see the result afterwards.
Tama, tama. <laughs> So, ayan guys. <laughs> So, maraming salamat ulit sa'yo, Mon, no, sa share ng experience mo.
Thank you din, sir. Dahil dito sa vlog mo and then sa site mo din, marami kang natutulungan, hindi lang ako or hindi lang yung, kumbaga, thousands of people or Filipinos na gusto talaga mag-abroad at magbarko.
Oo. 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 Oo.
Malaking malaking tulong talaga tong grupo natin at saka tong vlog mo.
Oo. Yung vlog na ginagawa.
So, sa lahat ng makakapanood nitong interview na to, coming from Sir Rinell, don't be shy na humingi ng mga guidance, advices, ganyan.
Guidance, information, yeah. <laughs>
Kasi yun lang ang maitutulong namin and especially si Sir. Kumbaga, wala na kaming pwedeng ibang itulong sa inyo kundi yung word of wisdom na pwede namin ibigay.
Yeah. Tama, tama. Hindi na natin natapos ang pag-interview natin kay Melvin, no? Kasi nagmamadali papuntang Olongapo at sumakay na po ng MRT. Marami po salamat guys sa panonood ng Buhay sa Cruise Ship. Sa uulitin po ulit, ako po si Rinell Banda. Papaalam po sa inyo.